Una po sa lahat, siyempre ako po si Richard Laus po ng Securities and Exchange Commission, Tarlac Extension Office. At napansin ko po kanina yung mga nandito, palaging mga organizations, palaging mga school. So sa amin po dumadaan yan yung mga registration po nila. Kaya pinag-usapan po namin ni Ma'am G, sabi ko, siguro kapag councilor ka na doon, naayusin po natin lahat ng mga organization sa mga media po dito. So, yun po, no, yung role ng SEC para malaman lang po natin lahat. At siyempre, isa pong pagpupugay, no, sa ika-20 anibersaryo ng paglilingkod, no, serbisyo ng ating Radyo Natin Guimba, no, isa pong makasaysayang alamat na po ng ating radyo o istasyon, ang Radyo Natin Guimba, no, sa ating pong pagpunta sa iba't ibang mga station, sa iba't ibang media, no, bukod tangi po ang Radyo Natin Guimba na tumitindig, no, sa kapakanan at kagalingan po ng ating mga mamamayang Pilipino, regardless na kikita man yan o hindi. At alam po natin na karamihan ng mga media ngayon ay nakatindig po sila kung sino po yung magbibigay sa kanila. Pero ang Radyo Natin Guimba, paulit-ulit po at sabi nga po natin, isa ng alamat o kasaysayan po ang kanilang pinagkakaloob na serbisyo, totoong serbisyo na sa ating mga kababayan. Muli, sa Radyo Natin Guimba at sa Convis, isa pong pagpupugay sa inyong ika-20 anibersaryong pagsiserbisyo sa ating mga mamamayan. Maraming salamat po at magandang hapon po sa ating lahat.
Maraming salamat, Attorney Richard Laus ng Securities and Exchange Commission, at maraming salamat din sa paggagawad niyo sa amin ng pagkilala bilang isang partner sa mga ikinakampanya niyo po.